Isang gabi, pinatikim ng dalaga ang pinakamatinding bakbakan na naranasan ni Noah sa buong buhay niya, subalit kinabukasan, ay nagising ang binata na wala na si Ysa. Ang kanyang mga magulang ay nabaon sa napakalaking utang mula kay Raymond dahil ang kanyang ina ay nalulong sa online gambling habang ang kanyang ama naman ay kinailangang bayaran ang mga ilegal na pulburon na kanyang ninakaw mula sa kanyang amo. Pinuntahan ni Ysa ang loan shark na si Raymond at tinanong kung maaari ba niyang hulugan na lang buwan-buwan ang utang. Gayunpaman, may ibang paraan na naiisip ang boss kung paano niya ito mababayaran. Hindi ito gusto ni Ysa, ngunit nang magbanta si Raymond na ipapaaresto ang kanyang ama ay walang naging choice ang kawawang dalaga. Ang playboy na si Noah ay nasa isang restaurant at nakikipag-date sa dalagang si Julie. Ibinahagi niya rito ang tungkol sa kanyang panaginip kagabi, at ipinaliwanag ito ni Julie na parang isang manghuhula, dahilan para maboard si Noah. Nang tanungin nito kung ano ang zodiac sign niya ay tuluyan na talagang nawalan ng gana ang binata. Napansin ni Noah ang babae sa kabilang mesa na kanina pa nakatingin sa kanya kahit may kasama itong asawa. Maya-maya ay umalis ang babae na naghudyat kay Noah na sumunod. Nagdahilan ang binata na sumasakit ang kanyang tiyan at pumunta siya sa banyo ng mga babae kung saan ay binayo niya ng matindi ang misis ng kabilang mesa. Nang maglaon ay nainip ang mister sa paghihintay, kaya tinanong niya ang asawa kung bakit matagal ito. Habang tinutuhog ay sinabi ng misis na mayroon siyang diarrhea, at naniwala naman dito ang mister. Kinabukasan, ikinwento ni Noah sa kaibigang si Rex ang nangyari sa restaurant. Pinayuhan ng kaibigan si Noah na maghanap na siya ng makakasama sa buhay dahil hindi na siya bumabata, at ang kanyang sandata ay hindi habang buhay natitigas. Sinabi ni Noah na hindi pa siya nakaka-move on sa dati niyang kasintahan, na iniwan siya ng walang paalam. 2 taon ang nakararaan, ang dalagang si Ysa ay naiinis sa malakas na ingay mula sa katabi niyang apartment. Nakiusap siya na pahinaan ang volume, ngunit nang walang sumasagot sa kanya ay nagpasya si Ysa na pumasok na lang. Dito ay nakita niya si Noah na nakahandusay sa sahig, matapos uminom ng isang bote ng gamot. Tumawag ng tulong si Ysa, at isinugod ang binata sa ospital. Pagkaraan ng ilang araw, umuwi si Noah sa bahay na nakaakay sa matulungin niyang kapitbahay. Tinanong ni Ysa kung bakit niya yun ginawa, at ipinagtapat ni Noah na dumanas siya ng depresyon dahil nawalan siya ng trabaho habang kamamatay lang ng kanyang ina. Pinakiusapan siya ni Ysa na huwag nang saktan ang kanyang sarili, at sinabi na habang nabubuhay siya ay laging may pag-asa. Lumipas ang mga araw at mas naging malapit ang dalawa sa isa't isa. Mabilis na nahulog ang playboy sa maganda at maalagang si Ysa, at tila natagpuan na niya sa wakas ang kanyang true love. Isang gabi, pinatikim ng dalaga ang pinakamatinding bakbakan na naranasan ni Noah sa buong buhay niya, subalit kinabukasan, ay nagising ang binata na wala na si Ysa. Wala na rin ang mga gamit nito sa kanyang apartment, at nang tanungin ni Noah ang landlady kung may iniwan bang liham ang dalaga ay sinabihan siya ng ginang na ang tanging iniwan ni Ysa ay kanyang utang sa upa. Balik sa kasalukuyan, nakatanggap ng maraming text si Noah mula kay Julie, at naiinis siya dito. Habang inaayos ang kanyang sasakyan ay napansin ng binata ang isang dalaga na kamukhang kamukha ni Ysa.
Hinabol niya ang dalaga, at kalaunan ay nakita niya itong nagtatrabaho sa isang milk tea shop. Subalit nang tawagin siya ni Noah ay tila hindi siya nito nakikilala. Umupo siya para kunan ito ng litrato, at nang gabing yon ay ipinakita ni Noah ang larawan sa kanyang kaibigan at sinabing siya talaga si Ysa. Giit ni Rex na kung siya nga talaga si Ysa, marahil ay tumama ang kanyang ulo at nagka-amnesia, o baka naman ay ayaw na lang talaga niyang maalala pa ang binata. Kinabukasan, nakipag-meeting ang dalawa sa isang negosyante na nagpaplanong bilhin ang kanilang negosyo. Sinabi ng lalaki na magbabayad siya ng malaking halaga, ngunit nagdadalawang isip si Noah. Para tulungan siyang mag-relax at mapag-isipan itong mabuti ay ibinigay ng negosyante ang isang VIP card para sa isang eksklusibong club. Nang gabing yun, pinuntahan ni Noah ang club, at ito ang kaparehong milk tea shop kung saan niya natagpuan si Ysa. Nagpakilala sa kanya ang may-ari na si Raymond, at ipinaliwanag nito na sa umaga ay nagtitinda sila ng milk tea, ngunit sa gabi ay ang mga tindera ang kanilang binibenta. Pinapili siya ni Raymond kung sino sa mga mananayaw ang o-orderin niya, at syempre ay si Ysa ang pinili ni Noah. Gayunpaman, sinabi ng boss na siya ang star ng kanyang club, kaya malaki ang babayaran ng binata sa kanya. Dahil wala pang pera si Noah ay wala siyang choice kundi panuorin na lang ang kanyang ex na ini-enjoy pagmasdan ng ibang lalaki. Kinabukasan, nagpasya si Noah na sundan ang dalaga, ngunit nawala ito. Bigla siyang sumulpot sa likod ni Noah at tinanong kung bakit siya nito sinusundan. Pinipilit ni Noah na siya talaga si Ysa kahit anong tanggi nito. Giit niya na nakita niya ang dalaga sa club kagabi at tinanong kung yun ba ang dahilan kung bakit hindi na siya nagpakita. Dito ay inamin ng dalaga na siya talaga si Ysa. Sinabihan niya si Noah na kalimutan na siya dahil ang Ysa na kilala niya ay wala na. Nang gabing yun, ibinahagi ni Noah kay Rex kung paano sila muling nagkita ni Ysa, at pinayuhan siya ng kaibigan na mag-move on na at bigyan ng chance si Julie. Isang gabi, nagpasya si Noah na makipagkitang muli kay Julie, at inalok siya ng dalaga ng isang mabilisang pagpaparaos. At dahil kailangan ng playboy ng pampatanggal stress ngayon ay tinanggap niya ang alok ni Julie at agad itong binayo sa likod ng sasakyan. Samantala, malanding sinayawan ni Ysa ang kanyang boss, at maya-maya ay pumatong siya rito, hanggang sa tuluyan nilang pinagsaluhan ang isang mainit na sandali. Matapos makaraos ay binigyan ni Raymond si Ysa ng bonus, subalit pagkatapos suriin ang kanyang lista ay ibinalik ni Ysa ang pera sa boss at sinabing sa wakas ay fully paid na siya sa 2 taong utang niya sa kanya, na nangangahulugang siya ay malaya na. Kinabukasan ay nagising si Noah kasama si Julie sa kanyang silid. Sinabi ng weirdong dalaga na handa siyang maghintay hanggang siya ay makamove on, dahil giit niya na ang mga Leo ay hindi sumusuko. Samantala, nakaimpake na ng gamit si Ysa at handa na siyang umalis sa club, nang bigla siyang makatanggap ng tawag. Inaresto umano ang kanyang ama ng mga pulis. Kinumpronta niya si Raymond at tinanong kung siya ba ang nasa likod nito. Itinanggi ito ng boss. Giit niya na siya na ang bahala sa pangpiyansa, ngunit panibagong utang na naman ito ng dalaga. Wala nang nagawa si Ysa kundi ang umiyak na lang. Isang gabi, hinaras ng isang customer ang isa sa mga babae, kaya pinagalitan ito ni Ysa. Naging agresibo ang lalaki, at nang akma niyang sasaktan ang dalaga ay saktong dumating si Noah at binugbog ang customer, na pinalabas naman kaagad ng mga bouncer. Habang ginagamot ang kanyang kamay ni Ysa ay tinanong ni Noah ang dalaga kung boyfriend ba niya si Raymond.
Itinanggi ito ni Ysa. Giit niya na may utang siya sa lalaki, at binabayaran niya ito sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa club at pagpapagamit sa kanya gabi-gabi. Muling tinanong ni Noah kung bakit bigla na lang siyang nawala, at dito ay isiniwalat ni Ysa ang buong pangyayari. 2 taon na ang nakararaan, ang kanyang mga magulang ay nabaon sa napakalaking utang mula kay Raymond dahil ang kanyang ina ay nalulong sa online gambling habang ang kanyang ama naman ay kinailangang bayaran ang mga ilegal na pulburon na kanyang ninakaw mula sa kanyang amo. Pinuntahan ni Ysa ang loan shark na si Raymond at tinanong kung maaari ba niyang hulugan na lang buwan-buwan ang utang. Gayunpaman, may ibang paraan na naiisip ang boss kung paano niya ito mababayaran. Hindi ito gusto ni Ysa, ngunit nang magbanta si Raymond na ipapaaresto ang kanyang ama ay walang naging choice ang kawawang dalaga kundi ang maghubad at ibigay ang gusto ng boss. Nasaktan si Noah matapos malamang nagpakanton pala sa iba ang kanyang kasintahan, subalit giit niya ay tutulungan niya pa rin itong makatakas. Tinanggihan ito ni Ysa sapagkat giit niya ay kinaya naman niya ang lahat simula umpisa. Kinabukasan, kinumpronta ni Julie si Noah at tinanong kung ano ang estado ng kanilang relasyon. Giit niya ay pagod na siya na maging isang paraosan lang ng binata. Sinabi ni Noah na kailangan na nilang itigil kung anuman ang meron sila dahil mahal pa rin niya si Ysa. Naghubad si Julie at nilandi ang binata, ngunit napuno na ang playboy at umalis. Ipinagtapat ni Noah sa kanyang kaibigan ang plano niyang tulungan si Ysa sa pamamagitan ng pagbayad sa piyansa ng ama nito, at tugon ni Rex ay tatawagan niya ang regular nilang customer na isang pulis. Samantala, tinawagan ni Raymond ang hepe ng pulisya, at pinasalamatan ito sa pag-aresto ng ama ni Ysa. Gayunpaman, sinabi ng hepe na may nagpiyansa na sa kanya, at nagalit dito ng husto ang boss. Kinabukasan, umiiyak na dumating si Ysa sa apartment ni Noah, sinasabi na hindi na niya dapat idinamay ang sarili sa kanyang problema. Ipinaliwanag ni Noah na gusto lang niya itong tulungan, at naantig dito ang dalaga. Niyaya siya ni Noah sa loob kung saan ay inalala nila ang mga sandaling sila ay magkasama. Naging malalim ang kanilang pag-uusap hanggang sa hindi na nila napigilan ang kanilang mga damdamin at tuluyan na ngang sinibak ng binata ang pokpok niyang ex. Pagkatapos nito ay sinabi ni Ysa kay Noah na kung masisiguro na niyang ligtas ang kanyang mga magulang ay aalis siya at magso-soul searching. Sinabi ni Noah na sasama siya, ngunit tugon ng dalaga na hindi karapat-dapat sa kanya ang isang pokpok na kagaya niya. Gayunpaman, sinabi ng loverboy na handa pa rin niya itong tanggapin kahit ilang lalaki na ang tumuhog sa kanya. Maya-maya ay dumating si Julie at kinunan niya ng litrato ang dalawa na magkatabi sa kama. Kinabukasan ay hinanap niya ang shop kung saan nagtatrabaho si Ysa, at tinanong niya si Raymond kung kilala niya ang dalagang kasama ni Noah. Inangkin ng boss na asawa niya yon, kaya ipinakita ni Julie sa kanya ang mga larawan mula sa apartment ni Noah. Dahil sa galit ay pinagbuntunan ni Raymond ang isa sa mga pokpok at sapilitan nitong tinuhog. Maya-maya ay dumating si Ysa at kinumprunta niya ang boss dahil sa pangmamalupit nito sa mga babae. Hindi nakatiis si Raymond kaya binugbog niya si Ysa at itinali sa upuan. Kinabukasan, kinumpronta ni Noah ang boss at tinanong kung nasaan si Ysa. Sinabi ni Raymond na umalis na siya pagkatapos mabayaran ang kanyang utang, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng binata. Hinalughog niya ang buong club, ngunit hindi niya nakita ang kasintahan. Kalaunan ay ibinahagi ni Noah sa kaibigan na marahil ay iniwan na naman siya ni Ysa.
Pinuntahan ni Raymond si Ysa para pakainin, ngunit iniluwa lang ito ng dalaga. Sa galit ay sinakal siya ng boss, at sa kabutihang palad ay dumating ang iba pang mga pokpok at tinulungan siyang makatakas. Sa labas ng club ay tinext ni Ysa ang kasintahan upang magpasundo. Gayunpaman, biglang sumulpot si Raymond sa kanyang likuran, at bagamat nakatakas siya ay nagawa pa rin siyang habulin ng boss. Nang matagpuan sila ni Noah ay tinutukan siya ng baril ni Raymond. Nagawa ni Noah na makipagbuno hanggang sa mabitawan ni Raymond ang kanyang baril. Kinuha ito ni Ysa at itinutok sa amo, at nang tangkain ni Raymond na bawiin ito ay biglang pumutok ang baril. Sa kasal ng kanyang matalik na kaibigan ay nakaupong mag-isa si Noah sa isang mesa. Maya-maya ay dumating si Ysa, at inakala ni Noah na iniwan na naman siya nito. Siniguro sa kanya ni Ysa na sa pagkakataong ito, habang buhay na siyang mananatili sa tabi ng kasintahan. Kalaunan ay ibinigay sa kanya ng binata ang isang bouquet, at sinabing handa na siyang pakasalan ang marupok niyang kasintahan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.